Hi guys! It's me, Donna, and welcome to my mini vlog. Wow, may pa mini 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 tayo ngayon. So, for today's video, pupunta tayo guys sa supermarket. Ayan. So, bibili tayo ng mga basic needs ni Inday. So, ayan. Pero kung napapansin nyo, wala ako sa bahay. Nandito na ako sa labas. Ayan. So, mag-intro lang tayo. Eh, may pa-intro. <laughs> Sorry sa ibag, Diyos ko Lord. Haggard na haggard ang Inday nyo. Grabe. So, ayan. Samahan nyo ako. Punta tayo ng supermarket. Let's go! Ayan, mag-voice over muna tayo dahil medyo malayo-layo yung lalakarin ni Inday papuntang supermarket. So, kwento muna tayo ng very, very light. So, dahil bibili si Inday ng, alam nyo na, mga kailangan lang mga sa sarili, sa ano, buhay. <laughs> So, kaming mga OFW, so hindi lahat ng OFW eh, kumbaga, maswerte sa part ng yung kahit shampoo, sabon, eh, yung iba, nililibre na yan ng amo. So, maswerte yung iba na yung mga basic needs nila eh binibigay ng amo. So, yung iba naman, medyo unlucky, syempre. So, hindi lahat ng amo eh pare-parehas. Alam nyo na. Kaya yung mga OFW dyan na libre ang lahat ni amo, eh magpakabait lang kayo. <laughs> Yung mga di naman pinalad, eh tiis-tiis lang guys. Makakaipon din tayo. Kakaipon tayo ng resibo. <laughs> Di bale. Tuloy lang ang buhay kahit ganon. So, yun na nga, medyo malapit na tayo guys sa supermarket. So, first time ko dyan sa bagong supermarket, Carrefour. So, titingnan natin kung ano ang laman. Wow, laman. Grocery man lang yan. <laughs> Okay, let's go down. Nasa underground yan guys. Sundan lang natin si ate. <laughs> Oh, di ba? Mas sexy pa sa akin si ate. So, ayan. Ganda. May pa-Christmas. Ano? Christmas decor. O, di ba? Tapos may paano pa yan. May pa Christmas tree. Ah, di ba? Siyempre, kunwari lang tayo, kuha tayo ng ano, trolley. Trolley! <laughs> Parang bibilhin lang naman natin eh shampoo, toothpaste, ayan. <laughs> So, ayan, libo tayo guys. Let's go!
So, ayan, okay na yan guys. Konti lang ating binili, yung kailangan lang ng iniinday. So, bayaran na natin. Hindi na tayo makapag-video dyan sa part na yan kasi hassle, diba? Babayad ka sa counter tapos nagbi-video. <laughs> So, yun, after na ating makabayad, balik na natin yung trolley. Ganyan dito guys, balik yung trolley, pati yung basket. So, yan, uwi na tayo. So, yun guys, nakabili na tayo ng ating mga pangunahing kailangan lang. So, yun lang ang binili natin kasi mahirap ang pera, mahirap kumita. <laughs> Kaya yung kailangan lang, yun lang ang ating binili. So, yun lang guys muna for today's video. Thank you for watching.